Makakasama po natin sa studio si Nefi Onel Gabrilio at nirereklamo po yung kanyang misis patungkol po sa panlalalaki daw po nito at dahilan kung bakit wala daw pong natira sa kanilang ipon.
Oh, magandang hapon po, sir.
Good afternoon po, sir.
Nasaan po si Mrs.?
Baka nasa school po.
Nasa school. Ano po ang trabaho ni Mrs.?
Teacher po, sir.
Okay, sinimot po ni Mrs. ang pera ninyo.
OFW po ako, sir, at na naging PWD po sa pagtatrabaho, sir, abroad.
Okay.
Mahirap po ang buhay sa abroad, sir, tulad ng alam nyo.
Opo, opo.
Madaming pagtitiis at sakripisyo. Ano, sir, nung umuwi po ako, nalaman kong may lalaki po pala siya. At nandito po ako sa harap nyo ngayon, sir, kasi hindi ko na po alam yung gagawin ko, sir. Nanuyo pa po ako sa kanya, sir, pero siya pa po yung nagmamataas. At wala rin po akong kakayanan na labanan yung sinampa nilang annulment gamit yung pera ko mismo, sir. Yun po yung isa sa mga hinanakit ko, sir, na nanggaling pa po yung 2 million po na yun sa...
Oh shit, 2 million pesos?
Opo, nanggaling po yun sa disability ko po na naputol po kasi yung paa ko, tapos naidugtong naman po. Yun po yung compensation po sa mga damages ko sa likod at sa paa.
Opo, opo. So binigay niyo lahat yung kay Mrs.
Opo,
Tapos si Mrs. pinanlalaki.
ginamit niya po siguro sa lalaki yung iba. Yung iba po, nalaman ko, bumili po siya ng apartments, gano'n. May nakausap po siyang mga agents na ahente ng mga apartments, gano'n. Nabigla po ako lahat nung nalaman ko po lahat, sir. Kasi 15 years po kami magkarelasyon. Umabot pa po kami sa temple marriage.
Kasal po kayo.
Kasal po kami, sir, sa temple. Mga ordinance yun po, napakasagrado po ng mga yon. Endowment, temple sealing, ganon. Hindi ko po
Ilang taon po kayo nagtrabaho sa abroad, sir? At anong pong trabaho niyo doon?
dinala po ako doon ng parents ko nung 15 years old po ako. Nag-aral po ako ng konti tapos nagtrabaho po ako bilang machine operator.
Opo.
Doon din po ako na-aksidente. Maayos naman po yung samahan namin mag-asawa. Yun nga lang po, nung itong umuwi po ako, nabigla po ako na may lalaki nga po siya. Tapos nung kinumpronta ko po siya, tinawagan ko pong parents niya. Ang isa po sa mga kinasakit talaga ng loob ko, sir. Imbis na i-correct nila yung anak nila kasi hindi ko po siya sinaktan, sir. Hindi ko po siya kaya saktan kasi mahal na mahal ko yung asawa ko, sir. Nanuyo pa nga po ako ng ilang buwan eh. Sinuyo ko pa po siya. Pero siya pa yung nagmamataas kaya hindi ko na rin po talaga alam yung gagawin ko, sir. Thank you po.
Okay.
Ayoko po <laughs> sana pumunta dito, sir, pero hindi ko na po talaga alam gagawin ko. Nasa kanya rin po lahat ng ipon ko kaya hindi po ako makagalaw.
So lahat ng pera, bakit yung binubuhos lahat? Ba't di kayo nagtira muna para sa inyo habang nasa abroad kayo? Nag-savings muna kayo sa bank, open kayo ng bank account. Hindi naman siguro bawal.
May ginawa po kaming bank account nung nandito pa po ako, nung kakakasal pa lang namin. Akala ko, bank account ko lang po.
Joint.
Nag-suggest po ako maggumawa kami ng joint account.
O tama, so bank account mo lang. O paano niyo na-access yung kung bank account mo lang?
Akala ko po nililipat niya yung iba dun sa account ko, pero nandun lang sa account niya. Nag-strategize sila ngayon siguro kasama yung abogado niya, sir.
So yung mga pera mo sa account, paano nga po na-withdraw kung walang pahintulot sa iyo yung pera mo sa account mo, pangalan mo, di ba?
Kasi
Wala siya doon.
yung account lang po niya yung binibigay niya sa akin every time na magpapadala po ako.
Ah, pag nagpapadala ka ng pera, pinapadala mo sa account niya.
Opo. Account para pala niya yun na nakapangalan lang sa kanya, sir.
Ah, okay. Carla Joy, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Ma'am, umiiyak po si Mister.
Opo.
Nandito po siya ngayon sa aming studio. At kayo ra po ay nagdispalko ng kanyang ipon na nanggaling po sa kanyang pinaghirapan sa abroad at part of that money ay sa kanyang disability claim. At yung pinanlalaki niyo lang po, yung mga perang nakamkam niyo po sa kanyang ipon.
Opo.
Ano pong reaksyon niyo po, Madam Carla Joy?
Nagpapadala po siya sa akin dati po through my bank account kasi hindi pa po namin alam yung direct. So, kailangan ko pa pong mag-personal appearance sa bangko para magpirma. Kaya po niya pinapadala sa akin. Tapos later on, natutunan po niya na ipadala sa akin. Diretso na po, parang online. So, hindi ko na po kailangan ng personal appearance sa bangko.
Okay, sige po.
Kaya po, ngayon.
Okay, ngayon po, ma'am, sige, para mapabilis tayo ng konti. Bakit, ma'am, 2 million na pera niya, na pinaghirapan niya, nawaldas niyo po? Saan po napunta yon 2 million na mahigit?
Okay po. Ano po yung proof niya na winaldas ko yung pera niya? Nagtatrabaho din po ako.
So, nasa iyo pa.
Hindi ko lang po binabalik kasi po, hintayin na lang po namin yung sasabihin ng court.
Okay.
Kasi po meron po kami,
So ibig sabihin, ma'am, yung 2 million intact pa?
intact pa po.
Good.
Or nabawasan din po. Kasi po, imagine niyo po, uuwi po siya ilang beses. Saan po namin kukunin kahit papaano yung panggas, pagkain, kuryente, tubig, pag nagde-date po kami.
Okay.
Ano ibig niyang sabihin yung 2 million na pinapadala niya po sa akin or naipadala niya sa akin? Kapag lumalabas po ba kami, dapat ba ako bilang babae lang or asawa lang, solo ko po ba lahat ng gastos sa bahay? Solo ko po ba lahat ng gastos kapag umuwi siya? Kapag sinusundo po siya?
Yung
Kapag nagbabayad po ako ng SSS niya?
yung 2 million po, sir, Yun po lang po yung pinadala ko through remittance po. May mga resibo rin po ako, sir. Yung pag lumalabas po kami, iba pa po yun kasi nagdadala rin po ako ng paggastos namin. Ang masakit po sa akin kasi nalaman ko, kasi sinabi rin sa akin ng mga concern na relatives din po nila kasi alam nila yung maling ginagawa
Opo.
Okay, sandali po.
niya, sir.
Ma'am, bukod po doon sa 2 million ang kanyang hinanakit, yun daw pong pinagpalit niyo po siya sa iba at yung pera pa raw niya pong ginamit niyo para mag-file ng annulment against him.
Anong proof po niya na pinagpalit ko po siya sa iba?
Matagal po siya umiiwas eh. Hindi kami nagkaroon ng time na mag-usap, sir.
Sige po, kausapin niyo po siya. Sige.
So bakit nung araw na nahuli kita, pinaghiwalay tayo, nagsusorry ka pa. Tapos, nung later on, nagmataas ka pa na ano, ayaw mong makipag-usap, patuloy kang umiiwas. Eh, ikaw na ngayon nagkasala. Tapos kayo pa yung gagawa ng mga legal actions na ganyan kahit ikaw na nga yung natagpuan ko ng mga mali mo, yung mga immoral na pinag-uusapan nyo na nagsasex kayo, mga position nyo kung saan nyo ginagawa. Tapos ako pang tumawag sa nanay mo, ang mali sa kasi sa inyo, kinonsente ka nila, imbes na i-correct ka nila, inaasahan ko, i-correct ka man lang nila at ayusin nila yung pamilya natin. Pero ang nangyari, kinonsente ka nila sa patong-patong na pagkakamali mo. Kaya tumaas tuloy yung ego mo. Inintay kita, niligawan pa kita. Sir, paulit-ulit po akong pumupunta sa bahay nila, sir.
Pwede na po ba akong magsalita? Pwede na po ba akong magsalita?
Pinagsasara na ako ng gate.
Sige po.
Hello po, pwede na
Sige.
Nagkasakit na ako kasi bagyo po, hindi man lang ako pinagbuksan ng gate.
po ba akong magsalita?
Sinabuyan pa po ako ng Zonrox ng tatay niya. Tumakbo lang po siya sa likod, sir. Parang wala na nga pong, sabihin niyo na wala na yung pagmamahal niya. Pero yung malasakit man lang, sir. 15 years na pagsasama namin, sir. Wala man lang malasakit. Tapos, sir, nagkita po kami sa Robinsons. Imbes na mag-usap po kami bilang mag-asawa, sir, nag-iskandalo po siya. Tapos gumawa po siya humingi po siya ng barangay protection order. Nagsinungaling po siya sa barangay. Kaya nga pupunta po ako doon sa Dagupan, nag-complain po ako kasi wala naman po nangyaring sakitan. Tinanggal po yung barangay protection order na yan. Sa mga ginagawa po niyang aksyon, mga desisyon po niya, na ipapahamak na po niya ako para lang mapagtakpan yung pagkakamali nila. Yun po yung hinanakit ko sa kanya bilang asawa. Imbis na humingi na lang siya ng tawad, mag-ayos po kami. Ako na po yung pumupunta sa kanila na makipag-usap, makipag-unawaan.
Ma'am, ang gusto ni sir, kaysa napunta rito, ay makipag-ayos na lang po siguro kayo sa kanya, mag-sorry kayo at magbalikan na lang kayo kung ano man yung problema niyo, ayusin natin, tutulong po ako.
Apo. Bakit hindi niya po harapin yung summon niya? Kasi tinataguan niya po yung summon niya regarding sa nullification of our marriage.
Hindi ko alam na meron kang ginawang ganyan. Eh. Pera ko pang araw ang pinanggastos niyo.
Teka muna, ma'am, bakit po ka nagpa-file ng annulment against him?
Oo, after ko pong malaman nung araw na yon,
Ano pong reason, ma'am, ano pong reason? Bakit ayaw niyo na po sa kanya? Bakit niyo gustong mabaliwala po inyong kasal?
Yung psychological abuse na binibigay niya sa akin. Yung pagmumura niya, Yung pagmumura niya, yung pagde-degrade niya sa akin bilang babae, yung pagde-disrespect niya sa parents ko, ayoko na po at hindi ko na po kaya yung mga ginagawa niya na pagde-degrade sa akin at yung pagmumura niya, pagde-degrade niya sa
Gaya ng?
Napakasinungaling mo.
tao.
Nag-umpisa ka lang gumawa ng ganyan nung nahuli kita. Tingnan niyo po yung mga video namin, sir. 2 days before mangyari to. 2 days before ko siya mahuli. The day before ko siya mahuli, sir, nagkakantahan pa po kami. Malambing po kami, maayos kami. Ang problema po kasi sa kanya, kausap niya yung lalaki, parang siya yung asawa niya. Nagko-confide siya dun sa lalaki sa mga problema namin sa marriage namin. And then,
Lagi kang nagsasabi, nakausap ko. Nagkataon lang na nakachat ko lang siya noon pero hindi po kami nag-usap, hindi po kami nakapag-video call o nakapagkita man lang.
ang galing mo magsinungaling, may screenshot ng
Pero 'di ba? Lagi mo akong minumura. Tapos yung sinabi niya po na pera, binigay ko po yung around 10,000 euros niya or more. Nung araw po na naghiwalay kami, na cash on hand po sa akin, euros po yon na binigay niya sa akin. Binigay ko po sa kanya yon ng buong buo. Hindi ko po binilang, basta buo po yon. Binigay ko po yan. Nakita po ng mga relatives namin na binigay ko po yon. Before po siya umuwi ng Italy, gusto niya po kasi akong pumunta ng Italy. Ngayon po, lagi niya akong pinapagalitan at sinisisi na wala daw po akong ginagawa sa part ko bilang asawa niya para makapunta doon. Na iproseso ko na po yung documents ko.
yan po yung isa sa
Hindi po ako makapag-apply ng visa nang dahil po wala po pala siya, wala siyang trabaho sa Italy. Wala po siyang bahay, hindi niya ako masusuportahan kung sakasakali.
Okay, sandali po.
Sir, alam niyo,
Ma'am, ito lang po tanong ko, ma'am, sandali ah.
Yun po yung nagiging...
So, wala na ho talagang pag-asa na kayo po'y magkabalikan pa, na baka pag-isipan niyo po muna mabuti yung pong inyong ginagawang hakbang ngayon na magpa-file kayo ng annulment, baka i-reconsider niyo lang po muna yan. At kung meron man ho kayong lalaki, mukhang pinapatakot na kayo ni sir, kalimutan mo na yung lalaki mo muna ngayon. Well, kalimutan mo na yung lalaki at magbalikan kayo.
Wala po akong lalaki, sir. Wala po akong lalaki. Yun lang po ang ididiin ko.
inamin din po niya dun sa video, sir.
Wala po akong lalaki. Nakachat ko lang po yon, yung ex ko po, pero wala po akong lalaki. Nagkita ba kami? May picture ba siya na nagkita kami? Na nagkiss ba kami? O nag-holding hands?
Halatang binilinan ka na.
Wala po. Wala po.
Alam mo,
Wala, may ebidensya ba kayo, sir?
Wala po akong lalaki.
sir, yung pag-usap po nila,
Kailangan, sir, meron kayong mga ebidensya tulad ng mga video, picture, meron.
meron po, sir.
So, pwede niyo pong gamitin yan kung gusto niyo pong magsampa ng case against sir.
Opo.
Pero kung sa isip niyo lamang po na meron siya kahit wala pala kayong may na solid proof, then mahirapan tayo.
Actually, ang dami ng, yung mga sinasabi niya ngayon, parang pagtatraidor na po kasi pati yung sa family planning po namin. Maayos po yung, wala po, pero wala pa po, pero ang plano po kasi namin, pupunta siya sa Italy.
May anak po kayo?
Kaya lahat po, pati yung pagbalik ko sa Italy para makuha yung compensation ng disability ko po, lahat po pinag-uusapan namin yan. Pero simula nung nahuli ko siya, sir, binabaliktad niya ako na parang hindi niya alam yung plano, ganito, ganyan. Kasi nga po, gusto niyang pagtakpan yung pagkakamali niya. Pero Sobra na yung ginagawa niyo. Lalo na kayo pa yung naunang magsampa ng kung ano-ano. Kasi gamit po nila yung pera ko eh.
Gaano po sir, gaano kay katagal kasal ni ma'am?
3 years po, 15 years po kami magkarelasyon.
So bakit hindi kayo nagkaanak? Matanong ko lang.
Nung una po pinipigilan po namin dahil ayaw po niya kasi Mormons po kami.
Okay.
Ayaw po niya masira yung reputasyon, ganito, ganyan.
Mas reputasyon pag nagkaanak sa religion niya?
Before marriage, ganun po.
Ah, okay. Sige po, naintindihan ko po.
Opo. At suportado ko po siya. Suportado rin naman po niya ako. Nagbago lang po lahat nung nahuli ko siya. Parang natanggalan siya ng maskara. Ang mali po kasi, kinukonsinti siya ng magulang niya. Kaya mas imbes na makonsensya siya sa pagkakamali niya, nagmamatigas pa po sila tuloy.
Okay, sir, ano gusto niyo pong mangyari, sir? Ano pong maitulong namin sa inyo, sir?
Gusto ko po sana humingi ng tulong para mapatanggal siya sa DepEd at masampahan sila ng kaso. At saka, kumausap na rin, kinontak ko na po yung lalaki, sir, nalayuan yung asawa ko, huwag siraan ng pamilya namin. Pero hindi po sila nagre-reply.
Okay, sir, kailangan po meron tayong matibay na ebidensya bago tayo lumapit sa DepEd o kung anong pa mang ahensya ng gobyerno na makatulong po na mabigyan ng solusyon ang inyo pong hinaing.
Opo.
We have to have proof. Kasi sir, kung yung hinala lamang, hindi ho tayo pakikinggan.
Opo. Hindi po hinala, sir. Naghinala na po ako nung dumating ako kasi mawawala siya ng 3 hours. Nakalib po siya. Mawawala siya ng eksaktong 3 hours, sir. Iiwan ako sa 7-Eleven. Nakalib po siya. Yung lib po niya, kinuha niya para pumunta ng Italy, i-process yung documents. Pero hindi nga po niya ginagawa kasi dun sa pag-usap nila ng lalaki, ayaw niyang pumunta pala talaga ng Italy. Ay, hindi niya maiwan po yung lalaki niya.
Ayaw niyang sumunod.
Opo, ayaw niyang pumunta po doon pala.
Ma'am, well, narinig niyo naman po yung gusto mangyari ni sir na tutulungan namin siya na para matanggal kayo bilang guro diyan sa DepEd.
Opo.
Sabi ko, public school ba si ma'am?
Opo, ma. Opo, sir.
Eh sabi ko, pag walang matibay na ebidensya, mahihirapan.
Baka pa po
Hindi entertain ng DepEd yung kanyang reklamo.
maituro niya sa mga estudyante niya yung mga immoral na ginagawa niya at kalaswaan na ginagawa nila nung lalaki.
Okay.
Kasi, sir, hindi ko rin po inaasahan. Pinagtatanggol pa po siya ng parents ko before.
Wow!
Pero nung nakita po nila yung mga...
Bakit niyo po ako i-describe ng ganyan? Ni minsan hindi ko po nasubukan na minura ako ng magulang ko, ng co-teacher ko. Pero siya, araw-araw niya ako minura.
Alam mo ba tayo nag-aaway? Kasi tulad niyan, dapat mong gawin yung documents mo para makapunta ng Italy. Pero hindi mo ginagawa ng sadya.
Meron po akong
Kasi,
approved document na pinayagan po ako na mag-travel abroad. Hindi ko po ma-file kasi hindi po ako makapag-apply ng visa. Visa lang po kasi yung hinihintay ko at pagbili ko ng ticket. Pero meron po akong approved na naiproseso ko po yun. Dinala ko po sa division namin, sa region. Pinadala ko sa central office.
Para lang po payagan ako.
Yun pala, pero bakit sa pag-usap niyo ng lalaki mo, pati mga sakripisyo ko sa abroad, pinagtatawanan ninyo?
No! Pinakita ko sa'yo.
Bakit kailangan mo ganun? Parang iniinsulto mo pa yung mga sakripisyo ko.
Tanggapin niya muna yung summon at mag-usap po kami sa korte kung gusto niya.
Alam ko, all this time, hinanap kita bilang asawa ko, halos magpakamatay ako. Tapos kung ano-ano nang ginawa mong aksyon. Wala sana ako dito ngayon kung kumausap ka na sa akin.
Sir, niloloko niya po
Patuloy mo akong tinatraidor.
ang ano sa Italy. Nagbabasketball po siya dito since 2018, 2019, pag umuwi po siya. Pero pagdating niya po ng Italy, sinasaan niya para lang makuha niya yung pension niya po sa Italy.
Tignan mo yan.
I-check niyo po yung records niya. Pwede ko po i-check niyo yung records. I-check niyo po yung records niya na meron po siyang schizoaffective disorder.
Yan po
Diagnosed po siya sa Italy at meron po siyang disability sa paa sa kanya. Pero marami po akong videos na nagbabasketball siya sa Italy. So bakit niya sinasabi sa Italy na meron siyang disability sa paa or sinasabi niya po sa inyo, pero nagkakapag-basketball po siya dito. Sumasayaw po siya sa Pilipinas, pero nakakatanggap siya ng pension sa Italy.
isa sa mga pinantatako niya po sa akin, sir, na sisirain daw po niya yung buhay ko sa Italia.
Hindi, sandali sir, sandali sir.
Opo.
Pakisagot po sir.
Mm.
So, nag-file kayo ng disability sa Italy dahil sa paa nyo.
Hindi po, sir. Na-aksidente po ako sa trabaho.
Pero bakit po kayo nakapag-basketball at saka nakapagsayaw, <laughs> sabi po ni ma'am?
Sir, nagpapagaling po ako, may therapy po.
Ah, okay.
At ang, syempre sir, hindi sir, bilang binata rin po noong mga panahon na yon na ano, ayoko ipakita kung ano yung kapansanan ko sir hanggang ngayon.
Kasama po sa therapy yung magsayaw, basketball. Okay. Opo, natural.
Pero may clinical na pagsusuri po sa mga bagay na yan, may investigation na nangyari po nung naaksidente ako. Pero yan po, hindi niya alam kasi ang pinantatakot niya po sa akin ngayon, sisirain daw niya yung buhay ko sa Italia. Dahil yung mischievous na pag-isip niya po niya ng ganyan, hindi niya alam kasi yung proseso sa Italia, sir. Bago po mag-umpisa yung mga bagay niyan, may investigation po na mangyayari sa aksidente.
Opo. Ah, so nag-file po kayo ng claims dahil aksidente po kayo.
Nangyari po yun dati.
So,
Hindi po ako nag-file, sir. Umabanti po yun mag-isa.
okay, sige po.
Binayadan po ako sa...
Sige po, mamaya na po kasi hindi naman talaga yung problema.
Opo.
Ang problema po talaga, yung si ma'am ay nag-file ng annulment and then at the same time, hinahanap niyo po yung 2 million.
Yun nga po, ginagamit po niya. Opo.
Intact pa rin daw po yung 2 million. Kasi sir, kung pagdating po sa bago matuloy po yung annulment, maghahatian po kayo dahil pera niya, pera mo, pera mo, pera niya.
Mm.
So magkakaroon po yung...
Nakiusap nga po ako sa parents niya kasi nanuyo nga po ako ano, na kahit na gano'n na siya nang nagkasala.
bukod po sa pera, meron po kayo mga ibang properties.
Yung mga nabili niya <laughs> siguro, sir, kasi may mga nakausap siyang ahente. Nakiusap po ako na wala na akong pakialam sa pag-aari niya.
Kasi nga po kasal kayo, so conjugal po yung properties nyo lahat.
Kako. Opo.
Sige po. Ma'am, willing ho kayo. Lahat ng mga properties nyo na iwan, account sa bangko, paghati-hatian nyo po.
Willing po ako. Wala po kaming nabiling property.
Pera po, meron pa ho natitira. Sabi niya, mga 2 million pa.
Pero meron po. Opo.
O, yun naman pala, sir. Maghati kayo doon sa 2 million, tigo 1 million kayo.
Ang sabi ko po sa kanya, Sir Raffy, pwede po magsalita.
Pinaghirapan. Compensation po yun sa disability ko.
Go ahead po, ma'am.
Ang sinabi ko po sa barangay namin, may witness po kami sa barangay, ibabalik ko yung pera niya in due time after ng court. Kasi the court will decide, gawin namin sa legal process.
Tama. Agree po ako dyan. Yun po talaga mangyari, sir.
Tapos, pinopost niya po sa social media, akalain niyo po, kahit yung pinsan kong 10 years old, sinasabi niya yung mga yan. Mini-message niya lahat ng estudyante ko na senior high regarding sa akin, sa amin. Paano po ko haharap bilang teacher sa mga estudyante ko? Wala po akong ginagawang mali.
Sandali, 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 sir, sir, ma'am, ma'am, sir. Tinitext mo yung mga estudyante ni ma'am at sinasabi mo yung problema niyo sa mga estudyante niya?
Hindi po, sir. Kinontak ko po yung isang malapit na kaibigan po, naging kaibigan ko rin po sa school nila. Kasi ang sabi po ang excuse po ng asawa ko nung araw na nahuli po namin siya, co-teacher po niya. Tapos,
Sir, you keep saying nahuli. Kung nahuli niyo po, nasaan ebidensya? May nalitratuhan niyo ba?
yung may mga litrato po sila ng lalaki.
Nabidyohan niyo? Picture? Anong klase niyo yung pagkahuli niyo po? Ano yung
Pinag-uusap, nung August 15 po, sir.
nag-uusap, may kausap po siya.
Opo, noong August 15,
Pero hindi niyo po siya nahuli, pumasok sa motel, nakapatong, naghalikan, walang ganong huli.
kung nahuli ko pong ganun, <laughs> baka ako po yung nakakulong ngayon, sir. Kasi grabe naman po yung
Okay. So ang sinasabi mo, nahuli mong may kausap na lalaki.
pinag-uusapan po nila yung mga immoral na ginagawa nila, sir.
Okay, sir, kasi sir, hindi po sapat na ebidensya yan na para sabihin kung isang babae may kausap na isang lalaki na meron na po agad relasyon or pwede nang gamitin yan para kasuhan itong si babae sa pagiging immoral.
Opo, kung chat-chat lang po na yung wala po silang ginagawa. Pero pinag-uusapan po nila dun yung pagsisex po nila, sir.
Okay, yung pagchat-chat, sorry sir, hindi sa kinakampihan ko siya.
Opo.
Pakikipag-chat niya lang po sa kung sino mang lalaki dyan, hindi na po agad ibig sabihin karelasyon yung lalaki. Maliban na lang doon sa chat, sir, kung may ebidensya ka na nag-I love you sila, nag-usap sila yung kung paano sila nag-sex kagabi.
Kung pwede po ipakita yung ano, pag-uusap po nila na nakapatong nga raw po siya, muntik nang mailabas ng lalaki sa loob niya.
Ah, meron kang ganun text.
Opo, sir.
Ay, ibang usapan yon.
Pati po yung Redondo Inn na pinuntahan nila, sir. Kaya nga po wasak na wasak ako nung nahuli ko po.
Pati yung posisyon nila sa pag-sex nabanggit doon sa chat.
Opo, nanginginig po ako nung nahuli ko siya.
Okay.
Nagkaroon pa po ako ng lakas na tawagan ng nanay niya.
Okay. Tawagan mo sa Atty. Garrett para mapabilis tayo. Okay, kung yan po ay totoo na meron kang text na chat na binabanggit doon yung posisyon niya sa pag-sex, nilabasan, etc.
Opo. Inamin pa nga po niya yung iba, sir.
Tawagan mo si Garrett.
Binabaliktad na lang niya ako nung nakausap niya yung attorney niya.
Ma'am, ma'am, totoo ba meron siyang nakuhang chat na binabanggit mo doon kung paano kaya mag-sex ni boyfriend mo?
Opo. Ano po, nagbibiruan lang po kami nun. That's just a chat. Nireminisce lang po namin yung past namin. It's just a joke.
Ah, yung past.
It's just a joke po. Wala pong nangyari talaga.
During our marriage and even,
So bakit ma'am kailangan niyo i-reminisce yung dati niyong pagsisex, yung sexual act ninyo?
Nakikita po sila during God po nila, Gender Awareness Development.
ano po, nagkabiruan lang po kami.
Kaya po,
Hindi naman po exactly yung pagde-description.
Pero ma'am, bakit kinakailangan niyo sabihin sa chat kung paano yung posisyon niyo sa pagsisex, pati yung paglalabas kung magkakam ka na o magkakam siya? Ba't kinakailangan pa sabihin sa chat?
Hindi po yun, hindi po yun, hindi po yun. Tapos po sir, hinak niya po yung Facebook na yun.
Okay na si Attorney Garrett, sir.
Sandali po.
So wala po siyang permit.
Attorney Garrett.
Yes, Sen. Yes, Senator.
Okay, ang ebidensya meron hawak si Sir is yung mga chat ni ma'am sa kanyang ex-boyfriend na binabanggit doon yung mga posisyon sa sex, etc., etc., yung pagkakam.
Yes, sir. Yes, sir.
Ngayon, sabi ni ma'am, reminiscing the past lang daw yon. So, can he use that si sir para makapag-file siya ng case sa DepEd against the teacher?
Yes, sir. He can, yes, sir, no? Sa DepEd, he can always use those pieces of evidence para po ipresenta yung pagiging immoral ng kanyang girlfriend and possibly raise an administrative case regarding her qualifications as a teacher kasi kailangan po yung standards ng teacher ngayon medyo mas mataas na due to our secretary enforcing the rules na they must serve as a moral example for the students. So as far as that is presentable as evidence in an administrative case, pwedeng-pwede, Sir Raffy.
Ayun. Okay, sige sir. Tutulong namin kayo dyan sa aspetong yan. Si Attorney Garrett, yung mga abogado po namin makipag-usap sa inyo tungkol dyan. Sige, ma'am, wala na tayong time pero pwede kayo mag-usap off-air. Subukan natin pag-usapin kayo.
Sige po, sir.
Ma'am, huwag niyo muna ibababa ang telepono, Madam Carla. Mag-uusap ulit kayo. Kausapin namin kayo. Salamat po, ma'am. Sir, punta kayo sa kabilang booth. Usap tayo. Sige po.